Biglaan nga nag-brown out sa bahay, kaya naman napadpad na naman sa kabundukan ng Disney Princess ninyo. Monday na Monday nga ay absent ang mga anak ko sa school, gawa nga ng muntik ng malumpo ang Disney Princess ninyo. Paano ba naman kasi nitong nakaraang linggo ay katitirik na mga bundok na inakyat ng Disney Princess?
Nyo?
Makarating nga lang sa sinasabi ng kapatid kong falls, abay pagdating ko doon, abay napakaliit lang pala ng falls. Pero kahit ganun pa man ay napakalamig talaga ng tubig, gawa nga na yung tubig ay galing sa kabundukan.
Pero
Galing nga sa bukal, kaya naman pagkarating na pagkarating kaagad namin ay naglublob talaga agad ako.
at
At yun nga ang dahilan kung bakit hindi nakapasok sa school ang mga Junakids ko. Sobrang ang lungkot dito ng alaga naming iro, gawa nga ng hindi siya pinapapasok sa kwarto ng dada namin.
min
Kabisado na kasi yan ng mga aso namin na kapag bagong ligo sila ay pwede sila sa kwarto. Pero kapag amoy pinyang bulok talaga sila, hindi talaga sila pinapapasok ng akin darling.
to
Buti na nga lang at natapos ko lahat ng mga plansyahin ko bago nag-brown out. Alas diyes nga ng umaga nag-brown out, pero mag alas onse na ay wala pa rin. Kaya naman niyaya ko yung mga anak ko na sabi ko mamundok tayo. Ito yung dating bundok na tinatambayan namin dati. Abay taon na rin na hindi ako nakakaakyat. Malamig at fresh nga yung simoy ng hangin dito, kaya dito ako lagi tumatambay tuwing mainit sa bahay. Sa totoo nga lang mga ka-Disney, nagkakaroon lang kami ng bonding ng pamilya ko kapag walang kuryente yung bahay, gawa nga ng wala ring wifi.
Ay
Kapag kasi bukas yung wifi ko, abay kanya-kanya kaming gadget.
Bye
Sa pamilyang Pahares nga ay ang asawa ko lang ang hindi talaga mahilig sa cellphone.
Che
Abay hawak lang yan ng cellphone kapag scatter.
na
Nakakapikon nga rin yan minsan, gawa nga ng marunong siya mag-cash in pero hindi marunong mag-cash out. Nag-cash in nga siya ng six hundred, abay naging eight K na, hindi niya pa kinash out. Kaya naman binawi ni scatter. Kaya ayun, lumpo siya sa akin kinabukasan.
Kaya
Sa susunod nga na akyat namin dito sa bundok, kami dadala na talaga ako ng mga maluluto at dito kami kakain. Hindi ko nga alam mga ka-Disney, pero habang tumatanda ako ay hinahanap ko talaga yung mga lugar na tahimik. Abay natatahimik lang naman yung self ko sa bahay kapag nasa school yung mga anak ko, nasa trabaho yung asawa ko.
Abay
Kasi lahat ng gusto kong vertical at tumbling nagagawa ko ng mag-isa.
ko
Ayaw ko kasing naglilinis ako ng bahay na maraming mga kulangot na kabara.
ra
Kagaya ngayon, ako lang dito mag-isa sa bahay, gawa nga ng nasa school yung mga anak ko, yung asawa ko naman nasa trabaho.
af
After ko maglinis ngayon ng bahay, ayun, tamang edit ako dito. Gusto ko kasi yung tahimik, ayoko talaga yung maingay. Ayoko kasi na nandito sila kapag naglilinis ako kasi paglingon ko, may kalat na naman.
ak
Akala mo naman may mga katulong. Tapos yung bunganga ng asawa ko, oh, maghapon ka lang dyan kabulagta, tatayo ka lang kung kakain. Kasi ganito talaga yung nangyayari sa araw-araw na buhay namin mag-asawa.
in
Kapag nandito sila ng mga anak niya sa bahay, nakabulagta lang talaga ako niyan sa higaan, nagsiselfone, naglalap. Basta pag-uwi ng asawa ko niyan galing trabaho siya na naghuhugas ng plato, nagwawalis.
tap pero
Pero everyday ako talaga yung nakatoka sa pagluluto. Well, nag-offer naman ako sa kanya na tutulungan ko siyang magtrabaho. Sabi ko nga mag-a-apply din ako ng trabaho. Ayaw naman niya.
sa
Sabi ko nga ako na lang magiging driver mo, ihahatid kita kahit saan ka gustong mamili. Kasi itong asawa ko nga mga ka-Disney ay hindi marunong mag-drive.
kasi pero
Pero ayaw niya rin akong payagan na magtrabaho. Ayaw niya rin akong payagan na maging driver niya.
niya
Gusto niya lagi lang akong nasa bahay. Kaya naman so far taba na ng Disney Princess ninyo ngayon.
kagaya
Kagaya nito, pagkatapos niya sa trabaho, dumiretso sa Palengke na malengke na siya ng mag-isa niya. As in, magluluto na lang talaga ako dito mga ka-Disney. Magluluto, kakain, tulog, ganun. Kaya naman kapag mag-isa nga lang ako dito sa bahay, eh, napapaisip talaga ako, parang hindi na normal ang buhay.
Kaya
Kaya naman kung minsan ay makikita nyo sa mga post ko na nasa bundok ako, or minsan naman nakikipag-inuman ako sa mga dati kong katrabaho. Boring na boring na ako nun sa bahay mga ka-Disney. Hindi ko na kaya.
ya.
Hindi na kasi normal ang buhay ko dito mga ka-Disney. Kain tulog lang. Hindi pantao yan.
Kaya
Kaya minsan kapag magkikita yung mga team waterproof sa hideout nila, talagang kinokonsensya ko yung asawa ko para payagan ako. Mga linyahan nga ng Disney Princess.
hindi ka ba naaawa sa akin dito, mahal ko? Bulok na bulok na ako dito sa loob.
Uy, ba't naman pang K-drama yan?
Kagabi.
Sabi nga ay may ipinakita akong picture sa asawa ko. Dito yun banda sa may seedling. Sabi ko, darling, next target ko. Abay, biglang tumirik yung mata ng asawa ko. Ano na naman yan? Saan na naman yan?
Sabi
Sabi ko nga, dito lang yan sa planetang Jupiter at wag na siyang maging Detective Conan dahil hindi naman niya kapatid yun at wala siyang lahing ganun.
sabi
Sabi ko nga sa kanya, ay alangan naman lagi na lang ikaw ang ipapakita ko sa mga viewers ko. Abay, nakakasawa yung pagmumukha mo. Abay, bigla nga siyang nag-super science mga ka-Disney. Aba, kapag hindi ako nito pinayagan na itatakas ang Disney Princess. Abay, kailangan ko mag-upload everyday because everyday is okay.
Hoy.
Charot-charot nga lang yan mga ka-Disney. Abay, pinapayagan naman ako na aking darling gumala-gala. Pero nung nag-falls nga kami noon, tumakas kami. Kinabukasan nga after ko maihatid yung mga anak ko sa room nila, ay paglabas ko may nadaanan ako nagtitindang ganito.
Four.
forty pesos nga siya at nung tinikman ko ay super sulit, sarap talaga niya.
Ganina.
Kanina nga ang pagkakabasa ko dyan ay Mitsubishi, pero nung nag-e-edit na ako, Musubi pala. Ito talaga yung sakit ko mga ka-Disney na kapag nagliligpit ako ng higaan, hinahaltak din ako para makatulog.
Sabi
Sabi ko nga sa inyo, hindi normal ang buhay ng Disney Princess. Abay, nilabanan ko talaga yung antok ko dyan dahil napakarami ko pang gawa.
sin.
Sinikmura nga ako dyan kaya naman nagkape na muna ako habang nanonood kay Vhong Revilla. May kinuha nga lang na relo tong akin darling at umalis na rin naman na agad, gawa nga ng mamimili siya.
Marami
Marami-rami na nga siyang naipon na mga relo at ipapasa niya lang din naman yan sa kapwa niya namimili din. Ayan yung trabaho niya mga ka-Disney, relo, wifi, router, laptop. Yung laptop ko nga nirepair niya lang yun.
yun eh.
Natambakan na naman nga ako dito ng mga labahin mga ka-Disney. For the go na naman to. For the go na naman to, next year na naman to malalabhan.
Matatambak.
Tatambak na naman nga to dito ng mga six years. Uy, ba't naman katagal naman ang panahon? Dito nga ay maghuhugas na sana ako ng mga plato namin. Abay, kasarap ng tulog nitong ni Boyo.
Sabi
Sabi ko nga, dyan ka muna at ang dami pang gawain ng Disney Princess. Hanggang dito na nga lang muna rin tayo mga ka-Disney dahil magsusundo pa ako ng mga Junakids ko ngayon sa school. Sige na, bye-bye na, love you.
sige.